Ano bang tawag niyan?
Kadang-kadang. Tawag na ito, ano, basil.
Ano bang dahon niyan?
Ginagawa itong gasolina.
Hala! Umuusok nga! Ano lang pala yung natira natin na ano, baboy. So gagawin ko na lang inahin yan. Tapos ito naman yung sa kabila. Kasi yung dalawa ko dating inahin is binenta ko kasi nga tinamaan kami dito ng A S F. Pero sa awa ng Diyos naman guys is hindi naman na tamaan yung ating mga alaga. So yan na lang yung natira. So yung ibang kapatid niyan guys is pinambenta ko na. So yun, pahunan nga ulit sa ano, sa pagtatanim. So ito naman yung sa kabila is additional na tinakulungan. Kaso nga lang wala sa pansamantala is itik yung ating inilagay. Kaya wala pang baboy na ano. Ano, sino to? Kap! Nako! Ano yan?
Ito yung ano, nilalaro namin dati.
Nako!
Oo.
Kakaiba nga no?
Oo.
Wala kang tsinelas!
Wala.
Yan lang yung...
Oo.
Nako, kakaiba. Nilal...
Iwan pa to sa putik.
Oo nga eh, ang taas.
Oo.
Nilalaro nyo dati yan?
Oo. Lalaro namin.
Mga anong panahon ba yan?
Mga nineteen nineties, eighties, ganyan.
Hala, kakaiba nga no.
Oo.
Nako. Ginawa mo yan?
Hindi. Minana pa sa akin ang anak ko to. Lolo, ginawa pa sa akin.
Nako, ibig sabihin yung lolo mo pa yung gumawa niyan sa'yo.
Oo, mana sa akin to eh. Minana sa akin eh.
Hala.
Matagal na to.
Kakaiba nga no. So ibig sabihin matanda na pala yan.
Oo.
Nako. Ah, lupit, ano bang tawag niyan?
Kadang-kadang.
Kadang-kadang.
Oo.
Kadang-kadang ba din tawag sa Tagalog niyan?
Hindi, hindi ko alam eh.
Ah, di mo alam.
Oo.
So ibig sabihin, kadang-kadang yung tawag dito lang sa Aklan.
Oo. Oo, sa Aklan.
Naku, kakaibang ang kadang-kadang palang tawag niyan. Nagulat ako sa'yo. Biglang sulpot ka. Naku. Ang ganda naman laruan nyo pala dati to. So ibig sabihin yung makaka-relate lang pala nito yung mga eighties saka nineties, no? Naku. So bakit ka naman napunta dito, Kap? Ano ba yung sadya mo rito?
Kasi ang totoo niya, naghahanap ako ng ano, pampausok.
Pangpausok.
Hmm.
Nung last is pangpainit, ngayon naman pangpausok.
Oh. Pampausok, pang ano yun, pang taboy sa ano, mga lamok.
Hala, meron bang ganun dito?
Meron dito, sabi ng lolo ko.
Yun yung sabi ng lolo mo.
Oo.
Naku, ngayon ko lang narinig may pangpausok tapos may pangpainit.
Oo.
Naku, ano naman binubunot-bunot mo yan sa bulsa?
Sekreto ko to.
Sekreto.
Oo, naituro ng lolo ko. Ito.
Ano yan? Naku, patingin. Naku, kakaibang dahon yan ah.
Oo. Tawag na ito, ano, basil.
Ano bang dahon yan? Basil?
Oo.
So, ibig sabihin, nilalagay pala niya sa garnish yan, sa mga hotel.
Oo. Oo, hotel. Ito yun.
Hala, basil pala yan?
Oo, ito.
Naku, kakaibang basil, no?
Ito pa yung iba, oh. Oo.
Ala, ang laki ng dahon pala ng basil.
Oo.
Naku, ginagarnish pala yan.
Oo.
Ang lupit, no?
Tsaka maraming ano ito.
Bakit ano pa?
May ano ito. Tatlong ano, purpose.
Bakit ano? Ano ba yung mga purpose niya maliban sa pag-garnish?
Ito ginagawang ano ito. Ginagawang tabo.
Ginagawang tabo?
Oo.
Ala, eh paano naman gawing tabo yan?
Lutuin mo lang magiging tabo na.
Magiging tabo na. Parang magic pala, no?
Hindi lang yan.
Hindi lang yan, meron pa.
No. Ginagawang miswa.
Miswa, yung nilalagay sa sardinas.
Oo. Ito yun.
Nako. Eh, miswa na rin.
Lutuin mo lang, miswa na. Oo.
Malupit, kakaibang basil nga.
Oo.
Nako.
Hindi lang yan.
Hindi lang yan, meron pa.
Hindi pa. Oo. Ginagawa itong gasolina.
Gasolina, <laughs> parang hindi naman yata.
Hindi, gasolina to. Totoo.
Hindi nga, seryoso.
Oo.
Paano naman gawin gasolina?
Lutuin mo lang magiging gasolina na ito. Itong diesel na to.
Wala, luto din.
Yun yung sabi ng lolo ko.
Yun yung sabi ng lolo mo.
Oo.
Kakaiba talaga yung lolo mo, no?
Oo.
So, ibig sabihin, gamit yan, makikita mo yung hinahanap mo na pangpausok.
Pampausok. Oo.
Kakaiba nga. So, ibig sabihin, kinakain yan.
Naituro to ng lolo ko. Kinakain to.
Oh, oo nga, no?
Kasi pag hindi mo kinain, hindi mo makikita yung hinahanap mo.
Hala.
Oo. Hindi mo ma- kailangan talaga kainin talaga.
So, ah, sige nga, baka ano yung makita mo, Kap?
Oo.
Hala, nag-iba yung...
Maganyan yan pag ano. Kasi matamis.
Matamis ba yan? Matamis ba?
Mm.
Naku, parang namumula yung mata mo, ah.
Hindi. Ganyan talaga yan kasi sabi ng lolo ko, pag kumain ka, yung mata mo i lum- lalaki ngayon.
Hindi, hindi ba?
Para madaling targetin yung hinahanap mo.
Ah, akala ko naasiman ka eh.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi ka naasiman.
Hindi. Matamis nga eh.
Matamis.
Matamis.
Hmm.
Lasang ano, Alaska.
Alaska. So, ibig sabihin, nakikita mo na yung pangpausok. Naku, baka gusto, okay na sa'yo na samahan kita kasi first time kong makarinig ng may pampausok pala dito sa sa farm ko.
Kitang-kita ko na. Okay na okay, mas maganda pa yun. Mm.
Sige nga, naku, kakaiba ito si Kap. May dala siyang ano, oh. Ano to, kadang-kadang daw. Tapos maghahanap ba siya ng ano, pangpausok.
Dito banda yun eh.
Hala, saan pa banda yung Kap?
Ito kasi yung palatandaan yan. Bago ma...
Ah, ano ba yan?
Nakikita mo to, da daming langgam.
Napatingin.
Do. Daming langgam.
Oo.
Sinyales na yan, yung malapit na yung hinahanap mo.
Malapit na yung hinahanap mo na pangpausok.
Oo, yung pampausok. Kasi kalaban nila yan eh.
Hala.
Pag ninusukan yan, tago yan.
Oh, ganun pala yun.
Oo.
Kakaiba, ngayon ko nga lang narinig yan, Kap. Nako.
Oo, ito na yun, oh.
Wala siya yan, tingin, tingin.
Yan yun. Yan yung sinasabi ko sa yung pampausok.
Ano yan? Naku, dito rin kinuha natin yung ano na yan, oh, itlog ng, itlog ng agila.
Pampausok. Agila.
Di ba dyan din yun?
Oo, ganun yun. Matik na kasi yun. Pag may itlog, may pampausok.
Wala. Ganun pala yun.
Oo, ganun yun. Oo.
So, ano ba yan? Tingin.
Pampausok yan. Oh.
Ano?
Paano mo naman masabi pagpausok?
Kasi nga, pag may itlog ng agila, mayroon pang pausok yan.
Oh, so paano mo naman, paano naman gawing pausok yan?
Sindihan lang natin to. Hmm, sisindihan lang.
Sisindihan mo yan. So magiging pausok na yan.
Oo, pausok na. Yung tinatawag na tambotso.
Tambutso.
Ganito yun.
Ah, pangpausok, tambutso.
Tambotso. Tambotso yan.
Nako. Ala, umuusok nga. Nako, ang lupit ni Kap. Oh, nako, umuusok nga oh. Nako, kakaiba nga pa pausok to si Kap oh.
Oh, yan. Yung mga ano talaga, oh.
Ala. Nako, parang tambutso nga Kap, no?
Tambotso yan, oh.
Nako. So, ibig sabihin, pang, pangpataboy ng mga namok.
Papataboy yan ng mga lamok. Oo.
Nako, kakaiba nga oh, no?
Oo.
Pangpausok nga. Nako.
Sabi ko sa'yo eh. Ibang-iba yung lolo ko na yan.
So, nasa kalahati na ba yung sinabi sa'yo?
Meron na.
Meron na, nakakalahati na.
Oo, nasa ano na? Three-fourth.
Three-fourth na. Ibig sabihin, malapit na makuha mo na lahat.
Malapit na lang. Oo.
Nako, pero kakaiba na Kap. Nalo, paano pa kaya kung makuha mo na lahat, no?
Yun nga, oo.
Nako, ibig sabihin yung talaga katalinuhan mo, ibang-iba na siguro, no?
Iba na. Hmm.
Hindi na pang normal, no?
Hindi na.
Nako, kakaiba nga. Hala, umuusok nga parang tambutso, no?
Oo.
Ang lupit talaga niya.
Malakas yan eh, oo.